Ang inflation ay isang natural na bahagi ng ekonomiya, ngunit may ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang mapagaan ang epekto nito at matulungan kang makapag-adjust. Narito ang ilang tips para malampasan ang inflation. Una, magtipid at magplano ng budget. Ang pagkakaroon ng malinaw na budget ay makakatulong upang masubaybayan ang iyong mga gastusin. Gamitin ang mga app o spreadsheet para sa mas maayos na pagplano. Kapag may sinusunod kang budget, mas madaling malaman kung saan ka pwedeng magtipid at mabawasan ang mga hindi kailangang paggastos. Pangalawa, pag-iwas sa mga utang na may mataas na interes. Kung may mga utang ka na, mag-focus sa pagbabayad ng mga may mataas na interes upang hindi lumubo ang halaga ng utang. Ang credit card, halimbawa, ay may mataas na interes kaya't mainam na iwasan ito kung hindi kayang bayaran agad. Pangatlo, pagpapalago ng yaman. Kung medyo handa kang mag-take ng risks, maaaring mag-invest sa mga stock market, bonds o mutual funds. Kahit na may mga panganib, ang tamang pag-i-invest ay maaaring magbigay ng returns na makakatulong sa iyo sa pagharap sa inflation. Pang-apat, pagkakaroon ng karagdagang pinagmumulan ng kita. Ang pagkakaroon ng extra source of income ay malaking tulong. Pwedeng maghanap ng online na trabaho, magtayo ng maliit na negosyo, o kahit mag-freelance depende sa iyong kasanayan. Sa ganitong paraan, hindi lang ang isang pinagkakakitaan ang inaasahan mo. Panglima, pagbili ng mga pangunahing pangangailangan sa tamang oras. Minsan, ang pamimili ng mas maaga o kapag may diskwento ay makakatulong upang mapigilan ang sobrang pagtaas ng presyo. Maaari ring bumili ng mga produkto sa bulk kung may diskwento, lalo na kung may mahabang shelf life ang mga ito. Pang-anim, pagtutok sa mga pangmatagalang solusyon. Ang pagpapalago ng iyong mga kasanayan, upgrading skills, ay makakatulong upang makahanap ng mas mataas na sahod o mas magagandang opportunities. Isang halimbawa ay ang pagkuha ng mga online courses na makakapagbigay ng competitive edge sa trabaho. Pangpito, pag-iwas sa panic buying. Ang panic buying ay nagiging sanhi ng hindi kinakailangang shortage ng mga produkto, kaya't mahalaga na magplano at bilhin lamang ang mga bagay na talagang kailangan. Hindi rin ito makakatulong sa presyo ng mga produkto at maaaring magtulak pa sa pagtaas ng presyo. Pangwalo, maghanap ng mas murang alternatibo. Ang mga alternatibong produktong mas mura ay pwedeng magbigay ng parehong kalidad ngunit mas mababang presyo. Halimbawa, kung ang brand name ng isang produkto ay tumaas na, subukan ang mga generic brands na madalas ay pareho lamang ang kalidad. Sa pag-a-apply ng mga hakbang na ito, hindi lamang magagampanan mo ang pangangailangan ng iyong pamilya, kundi magkakaroon ka rin ng mas maayos na financial stability kahit na may inflation.